Arestado ang isa sa most wanted ng Imus, Cavite dahil sa kasong pagpatay. Sa sementeryo pa nahuli ang suspect na bumisita lang sa yumaong kaanak. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Si Mac Kelly Ilano Itapawan. Sir, meron kang warrant of arrest galing ng Branch 4, Family Court, City of Imus, Cavite.
Sa loob ng sementeryo inaresto ng Imus Police ang 22 anyos na si Mac Kelly Ilano noong Huwebes. Kabilang sa most wanted si Ilano dahil sa kasong murder matapos masangkot sa pagpatay ng isang estudyante noong 2018. Menor de edad pa raw noon si Ilano nang gawin ang krimen. Siya pa mismo ang itinuturong bumaril sa biktima.
Nakapatay siya ng isang estudyante, 18 years old, nang dahil lang sa gulo sa gulong mga barkada, away kabataan, na di umano nung panahon na yon, binaril nitong suspect yung isang estudyante na kanya ikinamatay agad.
Nitong nakaraang linggo, nakatanggap daw ng impormasyon ng mga pulis sa kinaroroonan ng suspect. Dito na nila ikinasa ang follow-up operation.
May mga nakapagtimbre sa atin, sa ating kapulisan, na umuwi dyan. At pwede nga siya na kaya umuwi, pupunta ng sementeryo at dadalaw sa kanyang mga kamag-anak. Talaga mailap siya, malayo siya dun sa grupo ng kanyang pamilya. Nandun lang siya sa tabi ng isang kalsada na madatnan ng ating kapulisan.
Sinubukang kausapin ng News 5 ang suspect pero tumanggi itong magbigay ng pahayag.
No comment na ako dyan, sir.
Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang iba pang kasabwat ng suspect sa pagpatay. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.